Katropa, isang pangmalakasang cafe na naman ang ating napuntahan dahil inimbitahan tayo sa isang bagong bukas na cafe dito sa may Calasiao, Pangasinan, kung saan ay budget-friendly ang kanilang ino-offer na menu. Kaya tara, mga tropa, it's another food travel adventure dito sa Chill Cafe Calasiao. Hello, mga katropa, once again, this is Darren Caguioa Vlog, ang inyong house husband ng Pangasinan. And for today's video, mga katropa, ay dadalhin ko kayo sa isang bagong bukas na cafe dito sa Calasiao, Pangasinan, kung saan matatagpuan sa may gilid lang ng simbahan. At sa halagang 29 pesos to 39 pesos ay marami ka nang pwedeng pagpilian, iced coffee series at cheesecake milk tea series. Kaya ano pang hinihintay natin, mga katropa? Tara at pasukin natin to. At ganito pala daw pumasok para makalibre ka. <laughs> Hay, charot. At sumunod na rin si May Nigos Vlog pero di daw niya kaya. Kaya si Tony na lang daw. At yun, di din kinaya. <laughs> At nakasama rin pala natin si Mayor Kevin. Talagang matataraki ed personal. Yumminess! At dito ay pinag-pray muna bago ang opening ng Chill Cafe at nagkaroon ng cutting na ribbon at picture taking kasama si Mayor. Sinama na rin natin ang kanilang mga staff ng munisipyo. Shoutout po sa inyo, mga ma'am and sir. At pagpasok natin sa Chill Cafe, mga katropa, talaga namang instagrammable at aesthetic ang lugar. At aside sa kanilang mga murang mga inumin ay meron din silang siomai rice na talagang napaka-yumminess at budget friendly. At makikita mo naman, napakadami na agad ng kanilang customer kahit opening pa lang today. Meron din pala silang iba't ibang klase ng mga donuts. Meron din mga siomai at siomai rice. At ito ang kanilang mga menu, mga katropa, paki-post na lang upang inyong makita. Bukas pala sila mula Monday to Saturday, mula 9 a.m. to 7 p.m. at pwede rin kayo magpa-deliver sa kanilang online deliveries. At wag na nating patagalin, it's tikiman time na, so nag-order tayo ng siomai rice na sa halagang 39 pesos ay sulit na sulit na. Talagang yumminess, mga katropa. At syempre, meron din silang napakasarap na drinks na sa halagang 29 pesos to 39 pesos ay mabubusog ka na. Kaya katropa, kung hanap mo ay pwede kang mag-relax at mag-chill na budget-friendly at talagang makakatipid ka bilang estudyante o empleyado, ay subukan mo na dito sa Chill Cafe Calasiao. Madali lang itong hanapin kasi nasa gilid lang mismo ng simbahan at halos malapit sa Korean Mart. So paano? Hanggang dito na lang muna ang ating video. Please like, follow, and share na rin, mga katropa, para sa ating susunod na food travel adventure. Muli, this is Darren Caguioa Vlog, nagsasabing kahit anong pait ng buhay, always remember, God is good all the time. Maraming salamat! Yumminess!